Ayan. So, nandito tayo, mga Q, sa kubo na yan. Actually, parang hindi naman siya kubo. Para po siyang tambayan lang. Ayan, merong duyan. Tapos merong kahoy dun banda. Ayan, ditong side. Meron ditong pasukan ng tubig. If in case na lumalim yung tubig. Kasi sa harap kasi ng kubo na yan, mga Q, ay itong dagat. Ayan, tapos dito sa gilid, merong sirang parang ano to, para siyang bahay na sira na. Ayan, yung bubong gawa sa nipa. Ayan, tapos doon, yung pader niya, semento, mga Q. Ngayon ko lang napansin dito to, mga Q. Tapos dito pala sa ilalim, may butas. Ayan, oh. Ayan, merong butas. Grabe, daming basura dito, guys. Ayan. Ayan, sirang-sira na po talaga, mga Q. Ayan, ayan lang po yung ano, yung kubo. Sobrang lapit po niya sa ano, dalampasigan. Siguro mga nasa ano lang, 30 meters lang yung agwat niya mula dito sa tubig papunta doon. Kaya po siya may butas po diyan, oh. Ayan, para siguro pag mataas masyado yung alon, pwedeng pumasok yung tubig doon. Siguro meron silang mga ano doon, parang tangke-tangke. Ayan. So ngayon guys, meron kasi naka-ano dito, oh. Merong nakaumbok na ano, na lupa. Ayan, oh. Ayan. Nakaumbok na lupa, mga Q. Pwede pa to eh. Pwede pa tong tambayan. Ayan, kasi maganda dito. Ayan, oh, sobrang lawak dito, guys. Ayan, kahit maglagay kayo ng tent, kahit 10 tent, pwede dito, oh. Ayan, ngayon, ito yung gusto ko palinisan. Ayan, gusto ko palinisan dyan, oh. Ayan, maghahanap ako ng tao na pwedeng maglinis dito. Kasi hindi naman to kasama dun sa may private property. Kasi ayun na yung private property. Ayan, merong ano dyan, merong bakod. Ayan, oh, yung kahoy. Tapos ito, hindi na siya kasama. Ayan. So, pwede to gawing tambayan ulit. Ayan.
Gusto kong ipaayos to mga Q. Ayan, kaya maghahanap tayo ng pwedeng tumulong sa atin. Ayan, para maayos to. Kasi ilang ano lang naman to eh. Ilang piraso lang naman tong bibilihin natin ditong parang bubong. Ayan. Mabaho talaga dito guys. Andyan pa rin kasing patay na ano. Ayan. Uy, may mga telescope dito. Lo. Laruan ng bata, mga Q. Telescope. Pwede ko tong dalhin guys. Ayan, may mga telescope dito. Maghahanap ako ng ano. Diyan siguro. Sa labas. Palilinis ko dito. Pakuha ko yan, oh. Yan. Para pwede natin gawing tambayan dito ulit to. Pag mga bandang hapon. Kasi pag hapon na kasi hindi na masyadong mainit dito. Ayan, oh. Diyan na, walang ahas dito. Ayan, oh. Ito yung duyan guys. Ah, baho talaga dito. Ayun, merong sako. Ayan. Mahirap gumalaw dito mga Q. Sobrang daming ano, damo-damo. Baka maya-maya may ahas na dito guys. Hindi natin alam. Iingat lang tayo talaga. Ayan, may mga sako pala dito. Ayun. Ayan, ipalilinis natin to. Kasi sobrang ganda dito oh. For example, dito ka nakaupo. Ayan, upo ka dito. Ayan, dito ka nakaupo. Ayan, pag may bubong naman siya, kahit ganitong oras, ay hindi mainit. Tapos ganyan yung makikita mo. Wow, napaka-relaxing lang. Puti. Ano yan, ahas? Ayan oh. Naahas <laughs> yata yan mga Q. Ayan. Ito oh, duyan na to. Tingnan natin dito sa paligid. Ano yung makikita natin? Ito yung kailangan natin palinis guys. Palilinis natin dito para makita natin dyan sa mga gilid-gilid. Mabaho talaga dito. Kasi nandyan pa yung patay na ano, hayop. Yan. Kasi hindi naman to kasama sa private property. Ayun naman yung private property eh. Ayan. Yung may bakod na yan. Tapos dito hindi na. Yung kahoy nandito na sa labas. Ay. Ano kaya ang laman? Bakit kaya may putik dito guys? Bakit kaya may ano dito?
Dito yung pasok ng tubig. Ayun, oh. Meron na dito. Ano to? Okay, papasok. Pwedeng pumasok dyan, mga Q, kaso hindi. Bawal. Dito lang tayo sa labas. Hanap ako ng ano. Gusto ko pa ano to, oh. Pakuha to. Hanap tayo doon na pwede natin tumulong. Wala akong gamit na dala, mga Q. Yung problema sa akin, wala akong gamit. Kasi nakamotor lang kasi ako, mga Q. Kaya nakamotor. Nakamotor lang kasi tayo, guys. Kaya hindi talaga tayo pwede. Ayan. Hanap muna tayo doon ng pwedeng tumulong sa atin para magawa dito, mga Q. So, doon siguro sa may labas. Ayan, para mahukay natin dito. Yan, oh, yung nakaumbok na yan, oh. Ayan. So, yan, magiging project natin ngayon, mga Q. Ayan, palilinis natin dyan, oh. Ayan. Kasi wala naman siguro nagmamay-ari niyan, mga Q. Kasi ano na eh. Ito na eh, baybayin na dito. Yan. Kung sino man yung gumawa niyan, yan, ipapaayos ko lang. Hindi ko naman siya gigibain. Yan, ipapaayos ko lang para magsilbing tambayan na rin sa mga pumupunta dito. Yan, malay natin, guys, ma-discover to. Yan. Pag na-discover to, pwede natin pagawan dito ng mga tinda-tindahan. <laughs> Joke. Parang ganun. Diba? Ito. Mga laruan dito, guys. Ito yung mga makikita mo kapag mga, oh, ito, Merry Christmas. Merry Christmas na yun. Kunin natin yung telescope kanina, mga Q, na nakita ko. Eh, doon pala sa taas, oh. Babalik pa ako doon. Dadalhin ko siya. Bigay ko doon sa mga bata, mga Q. Telescope. Aray, aray, aray. Whew. Shit. Baho talaga dito, mga Q. Sakit talaga sa ano, ilong.
Ayan. Siyempre guys, pag malinis na dito, pwede nating matingnan dito. Yan, baka may mga kung ano-ano dyan. Kasi hindi natin matingnan halos. Oh. Tapos dito, kunin natin yung ano, telescope. Ayan. Ayan. Balik na tayo. Yan na, baka may makakita ng vlog na to na taga dito. Ayan. Sa New Wash. Ayan. Ayusin natin yan. Ako nang gagastos ng pangbubong. Ayan. Tapos bili tayo kawayan. Ilang piraso lang naman yan. Linisan natin dito. Ayan, para gumanda naman. Para magsilbi siyang tambayan. Ayan.